Ryan Bang, ibinunyag na magiging abay niya ang KimPau sa kasal nila ni Paula next year. Kilig overload. Ikinagulat ng mga fans ang bagong balita na ito. Sadyang parte na nga talaga si Paulo sa buhay ni Kimi. Hot topic ngayon ang kasalan na magaganap. Tiyak na maganda ang kalalabasan. Bukod rito, ibinahagi din na magiging flower girl ang anak ni Kuys Jhong. Kaya abangers na ang lahat. Mapupuno ng mga celebrity sa kasalan. Siyempre, ang KimPau ang pinakainaabangan. Ayon nga sa mga komento, ito ang gusto ko sa mga nagmamahal kay Kimi. Pamilya na rin ang turing kay Paulo Avelino. Full support sila sa bagong love life. We love you na talaga, Showtime family. Laging sinasabi ni Kimi na excited siya pumasok araw-araw sa Showtime. Iba kasi ang saya na nakukuha niya rito. Mas na-express ang kanyang sarili at palaging masaya. Nabanggit nga rin niya na espesyal ang trabaho sa Showtime. Good vibes at pangalawang pamilya ang turing sa kanya. Ilan lang yan sa mga komento. Thank you, Ryan Bang, sa pagmamahal sa KimPau. Kinuha mo pa talaga silang abay sa iyong kasal. Best wishes sa inyo ni Paula. Nawa, sunod na ang KimPau na ikasal. Hiling iyan ng lahat.